Guys, oh, libreng ampalaya dito sa likod namin. Ay, sa ano, lupa namin. Oh. Ang tataba.
Kunin ko yan dito.
Ligaw na ampalaya.
Libreng ampalaya. Ni. Kawisan na, sumulagayan ti ampalaya.
Ito, oh, ampalaya.
Tumutubo na lang po sa mga ito eh.
Ayan, oh. Hanggang doon. Maraming ampalaya dito na kusang tumutubo. Masarap sa munggo to.
Oo. Di ba may munggo tayo?
Ito pa, Han, oh.
Saan?
Yan, oh. Ang dami.
Saan?
Ayan.
Kunin ko dito. Sayang yun. Napatukon. Ano ko?
Ayan, oh, ang daming, ano, umakyat na.
Kunin mo ng ganyan. Mamaya mo na lang. <laughs>
Ikas dyan mo pa yung ano, dapay na tira.
Ha? Alat ate mo. Agtubon ka man eh, ah.
Oo. Marami nga nakita ko tumubo pa doon sa likod. Sa
Pag nadidiligan kasi yung lupa, ano, tumutubo. Naku, may mga bali na ano, papaya doon. Yung matigas na rin yun, oh. Yung nasa taas doon.
Saan?
Doon. Ay, may ano, may susop. Ay, may ano sa, tawag dito, puso. Front kasi ng hangin dito. Kaya ganyan.
Ayan. Ampalaya, ampalaya pa yan. Ah, tingnan mo yung mga ampalaya dito, baging-baging. <laughs> Samantalang pag nasa abroad ka, di ka makatikim ng mga ganyan na ano.
Ala.
Ah.
Hindi mo makuha ng ano.
Itong mga ano ng dahon ng saging nito. Kukunin natin.
Oh, guys, oh, tingnan mo, marami na kami nakuha, oh.
Ano tayo? Dito.
Shout
Shout out.
Shout out <laughs> sa mga mahilig sa ampalaya. Anong recipe ang pwede naming gagawin dito?
Tumbahin ko na to, Han. Pwede na to.
Sigurado ka?
Oo, pwede na to. Matigas na to.
Hmm.
Pwede na to.